Yo, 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 what's up? So ngayon, for today's video, samahan nyo ako mag masilya ng pooltable natin guys.
So yon, Ralph Vladimir Bad-ang nga pala. Welcome dito sa YouTube channel natin guys.
So, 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 ito yung mga kailangan natin na mga gamit. Ang paleta, napaka-importante niyan guys para sa pagmamasilya. So, linisin muna natin. Itaktak. Ayun, pwede na. Saka stick. Lagay tayo ng Domino one thousand. Yan yung masilya guys. Yan yung puti at lalagyan natin ng pula. Pangpatigas niya to guys. Para mabilis tumigas at para tumigas, hindi mababakbak agad. So ito yung ginagamit ko para sa pooltable na para sa mga pooltable natin na mag-crack-crack. Kasi itong ito itong ibang pooltable ko is ilang kahoy ang pinagdikit-dikit dito guys, kaya nag-crack-crack. Hindi ito yung plywood. Kumbaga, pero may isa akong pooltable na plywood kaya hindi na kailangan masimasilyahan. So ganyan lang, pahid. Oh, seryosong mukha oh. King. Oh, ganun lang. So para matakpan lang natin yung mga crack niya para hindi magastar sa borax pag linalagyan ng borax. Oh, smooth lang, smooth. Smoothan lang natin para hindi din tumalon. Ganda natin ng paglagay ng masilya para hindi tumalon. Ito palang masilya guys is napakabilis nito tumigas. Kaya medyo bilis-bilisan nyo pag paglalagay para hindi ito tumigas agad. Hindi tumigas to sa paleta nyo. So yan, nung una kong gawin to guys is hindi ko hindi ko basta-bastang nalalagay. Habang naman ginagawa ko, pakonti-konti is gumagaling naman tayo sa paglalagay ng masilya. Talagang practice-practice lang. Sa una talaga hindi mo alam. Pero habang tumatagal is matututunan mo.
So yun lang. Ganun lang kadali. Parang rini-retouch ko lang yung mga crack-crack niya guys. Para hindi na natin ibabalik doon sa nag-re-repair ng mga kahoy kasi ang mahal ng labor ng ganito guys. Yan, tapos pagkatapos nyong masilyahan, hintayin lang muna nating tumigas ng isang oras bago natin lihain. Konting leha lang yan guys, pipino na at dudulas. Ganun lang kadali yan guys. Yan, minasil.